Hi, this is Doctor Mardi A. Danez. I'm a board-certified rheumatologist. Pag-usapan naman natin yung rayuma na pinakamadalas nakikita pag nagkakaedad na, ang osteoarthritis. Ito yung rayuma kung saan nasisira na ang joint, nagninipis na ang cartilage o yung pinakaswelas ng buto, lumiliit na ang joint space na dahilan ng pagkikiskisan ng mga buto kung kaya't ito ay sumasakit at paminsan-minsan na pumapaga. Hindi katulad ng gout na umaatake lang, ang osteoarthritis ay araw-araw na masakit. Pinakamasakit siya pagkagising sa umaga, tapos mahirap tumayo galing sa matagal na pagkakaupo. Minsan parang bibigay pa ang tuhod nyo pag naglalakad kayo o bumababa ng hagdanan. Ang naapektuhan nito ay yung mga joints na madalas ginagamit katulad ng mga joints sa kamay at gulugod, at yung mga weight-bearing o yung nagbubuhat sa atin katulad ng tuhod at balakang o hip joint. Wala pang proven treatment for osteoarthritis pero may mga pwede pa tayong gawin. Kumonsulta sa pinakamalapit na rheumatologist sa inyong lugar.